Hello mga Lods, mga Lods, kumusta, kumusta? So pasensya na kung ngayon lang ako ulit nag-vlog-vlog. So hindi kasi madaling mag-vlog-vlog at mag-content, no? At saka ang pimples ko nagstay talaga, ayaw ako hiwalayan ng pimples na to. So hindi na siya makuha sa filter talaga. Kung hihintayin ko pa na mawala to na pimples na to, ay nako na lang. Hindi talaga ako makapag-video. Bahala na kayo dyan sa pimples ko. Ang dami talaga niya. Ayaw niya mawala. Tas hindi maano sa filter. Bahala na to, mukha na to. So marami talagang nagtatanong sa akin mga Lods, no? Kung nag ja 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 jag jag juk kukukukul ba ang mga babae. So di ko alam bakit tinatanong nila to sa akin. Uy, so obvious naman. <laughs> So mga Lods, ito po yung sagot ko in my own experience po, no? So yung mga bagay na ganyan ay nagdedepende po sa isang tao, sa kanyang rason kung bakit gumagawa siya ng ganun, no? So ito yung uh, mga rason ko in my own experience, no? Number one is kung malayo ka sa iyong karelasyon, of course, ano ang gagawin mo ay mag-ano ka talaga, magsasasasaril, no? Magsasasasasa, no? So ayaw ko nang anuhin yung words kay baka maano pa tayo ni Lolo YouTube. Basta alam nyo na yung pinapahiwatig ko. So malayo kayo sa iyong karelasyon. Pangalawa, hindi ka na kontento sa ginagawa ni Dodong. So meron talaga yan. Na-experience ko talaga yan, no? Lalong-lalo na yung karelasyon mo, hindi man lang marunong. So bitin ka, no? Parang, oh, ano ba yun? So ano yung gagawin mo? Of course, magsa, sa, hmm, alam niyo na, no? Of course. So, sa mga katanungan na ganyan, so yun na nga, malayo ka, hindi ka na kontento, bitin ka. Ah, pangatlo, ayaw mong magkasala, no? So, bakit ka pa magkakasala kung pwede mo naman paligayahin yung sarili mo, no? Bakit ka pa mag-cheat, no? Kung kaya mo naman paligayahin yung sarili mo, no? Of course, gagawin namin yung mga ganyan kasi ayaw namin na may masaktan kaming tao. Ayaw namin na makasakit ng tao, di ba? At ang pang-apat at ang panghuli na napaka-importante sa lahat kung bakit kailangan natin na mga babae dyan, no, ng ganyan is para iwasan pong magkasakit, no? Kung isipin mo, no, napaka ano to, hindi lang to maraming uh, benefits sa iyong katawan, no?
Ma isa din to na hindi ka magkasakit. Of course, iwas sakit. Kasi kung gustuhin mo talaga na makipag-anuhan ka sa mga iba-ibang lalaki dyan, or kahit isang lalaki lang yan, di mo alam na siya yung may maraming uh, kapartner, so makakuha ka talaga ng sakit. While, kung magsarili ka lang, kung mag, kung gagawin mo lang yun sa sarili mo, hindi, hindi ka lang naligayahan, maiwasan mo pang magkasakit, di ba? So, yan yung point, pinaka main point dyan, kung nag, uh, nagsasarili din ba, no, ang mga babae dyan. Of course, di ba? So, ang mga benefits niyan marami. Lalong-lalo na stress ka, marami kang problema. So, ano ang gagawin mo? I touch myself na lang. <laughs> Di ba? So, yan po yung mga rason kung bakit importante po yan. Tao po tayo, no? Hindi po tayo robot dyan or ano. So, sa mga nang babash dyan, kung bakit gumagawa ka ng ganitong content, marami pong gumagawa ng content na ganito. Hindi nyo lang nakita dito sa YouTube, pero marami po. So, hindi ko na lang banggitin kung ano yung mga channel nila, kay baka dadami pa yung <laughs> followers nila. Sobrang dami at mas malala pa yung iba na ano nila, no? Yung discussion nila. Itong discussion ko parang simple lang to, pinakasimple lang to. Pero sa kanila, grabe na, no? Pero ayaw ko na lang banggitin, no? So, kung hindi pa kayo naka-ano dyan, naka-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo para dadami, dadami ang ano the followers ko dito. So, kung may mga katanungan kayo at gusto nyong sagutin ko, in my own experience, in my own research, no? Pwede nyo naman akong i-message sa aking F B, Inday Bagat. So, dalawa yung account ko sa F B, Inday Bagat. Pwede nyo akong ma-message doon. Kahit anong katanungan na kaya kong sagutin, ay sasagutin ko sa maabot sa aking makakaya, no? So, stay tuned. Marami pa tayong video na i-upload at salamat six thousand sa pagsuporta sa akin. Sana dadami pa tayo manifesting two thousand twenty-five na dadami pa yung subscriber ko, no? No, na gusto pang uh, makinig sa aking mga advice, makinig sa aking mga tips, kahit ganito <laughs> yung pagmumukha na to. Iwan ko na lang, napabayaan na tong mukha ko, yung katawan ko, sobrang taba na. Ayaw na ko hiwalayan ng fats. Ang fats at pimples na lang talaga ang nagiging forever. So, iwan ko na lang. So, yun nga. Sana may napulot kayong magandang ano ngayon. Na may natutunan kayo kahit konti lang sa channel ko. And thank you. See you sa next ko na video, mga lods. Ingat!